Nitong weekend lang, na-issue na ang arrest order ng Senado laban kay Alice Guo o Guo Huaping at iba pang mga personalidad. Sa dami ng kasinungalingan at posibleng krimen ni Mayor Alice at ng lahat ng sangkot sa POGO at sa laki at lalim ng mga problemang dala ng POGO sa bansang ito, this is not merely procedural. This arrest order upholds the mandate of the Senate to safeguard the well-being of Filipinos. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya mahanap-hanap ng Office of the Sergeant at Arms. Ang anino ng buong pamilya niya ay hindi na rin makita. Sa mga sinite in contempt, tanging ang di umanong accountant ni Alice Guo na si Nancy Gamo ang nasa kustodya na ng Senado. Kaya sa mga missing in action pa rin, magpakita na kayo. Hindi mabubura ng inyong pagtatago ang katotohanan. At Mayor Alice Guo o Guo Huaping, kung nakakapag-Facebook ka, siguro naman kaya mo nang humarap sa Senado. Ginamit mo pa ang Facebook para sa pagpapakalat ng fake news na Pilipino kayo. Hindi ka Pilipino. Ang titibay na ng ebidensya. Nakakainsulto sa mamamayan na ginamit mo ang nasyonalidad namin para magpayaman, manloko, at magpasok ng mga POGO na puro krimen ang dala sa bansa. Ang nakakatakot, mukhang konektado talaga si Guo Huaping sa mga mas malalaking sindikato pa. Friends, let me show you this image from the Anti-Money Laundering Council. Ang kumpanya ni Alice Guo, ang Baofu, ay may direktang transaksyon sa joint account ng dalawang tao. Ang isa si Yu Zhengkan, na incorporator ng Hongsheng, ang POGO na ni-raid sa Bamban, Tarlac. Ang kasama niya sa account ay isang nagngangalang Hongjiang Yang. Who is Hongjiang Yang, you may ask? Kapatid po siya ni Michael Yang. Yes, the same Michael Yang na dating economic presidential advisor kuno ni Duterte. In short, the money of Michael Yang's brother was used to fund Hongsheng, the raided Bamban Pogo.
At ito pa, si Hongjiang Yang ay incorporator ng Full Win Group of Companies, kung saan incorporator din si Gerald Cruz, na isa sa mga incorporator ng Pharmally Biological. The same Gerald Cruz na incorporator din ng POGO na Brick Hearts, na ang mga papeles ay natagpuan sa Bamban. Sabi ko nga, mukhang one big happy Pharmally pala itong mga POGO at Pharmally members. Baka nga itong Pharmally pala ang farm na kinalakihan ni Alice Guo. Puwera biro, our Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality will continue to dig deeper. Hindi po kami hihinto hanggat matunton at maputol ang mga ugat ng POGO. Maraming salamat po.